Kidlat News Update.
Sa ating mga balita, bilang ng mga Pinoy na pro-Marcos tumaas ayon sa OCTA survey. Kasong administratibo laban kay Health Secretary Duque kaugnay ng 41 billion pesos DOH fund transfer ibinasura ng Ombudsman. Negosasyon ng ASEAN-China Code of Conduct kwinestyon ng Defense Department.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Mas maraming Pilipino ang naniniwalang sila ay pro-Marcos ayon sa pinakabagong survey na inilabas ng OCTA Research. Sa Quarter 3 2024 Tugon ng Masa survey, nasa 38% ang nagsabing sila ay pro-Marcos o sumusuporta sa administrasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Mas mataas ito kumpara sa 36% na naitala ng ikalawang quarter ng nakaraang taon. Lumabas din sa survey ang pagbaba ng bilang ng mga Pinoy na pro-Duterte o sumusuporta sa pamilya ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Bahagyang bumagsak ang supporters nito sa 15% na mas mababa kumpara sa 16% na naitala noong nakaraang quarter ng taon. Habang nasa 26% naman ang nagsabing sila'y independent o walang pinapanigan sa dalawang pamilya. Ginawa ang OCTA survey mula August 28 hanggang September 2 sa 1,200 respondents na may edad 18 anyos pataas. Ibinasura ng Office of the Ombudsman ang administrative charges laban kay dating Health Secretary Francisco Duque III kaugnay ng sinasabing iligal na paglipat ng 41 billion pesos DOH funds sa procurement service ng Department of Budget and Management o DBM noong 2020. Absuelto si Duque dahil ayon sa Ombudsman, ang maximum penalty sa isang administrative charge na pagpapatalsik sa public office ay hindi na maaaring ipatupad kay Duque gayong hindi na ito opisyal ng gobyerno. Gayunpaman, nahaharap pa rin si Duque sa graft charges sa koneksyon nito sa kontrobersyal na budget transfer. Base sa criminal information na inihain sa Sandiganbayan, ang pag-transfer ng DOH ng 41 billion pesos sa PSDBM sa kasagsagan ng pandemya ay iligal at walang basehan. Pinahintulutan umano ni Duque ang fund transfer kahit na hindi nito mapabibilis ang procurement ng medical supplies at kahit na DOH ang nararapat na ahensyang may procurement. Ayon kay Duque, walang basehan ng graft case at kumpiyansa umano ito na mapapatunayan niya ang kanyang pagiging inosente sa Sandiganbayan. Kwinestyon ni Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr. ang intensyon ng Beijing sa negosasyon ng China-ASEAN Code of Conduct sa gitna ng lumalalang tensyon sa South China Sea.
Well, committed sila sa dialogue, kaso sila lang naniniwala sa sinasabi nila. Yan ang problema eh. Kung committed sila sa dialogue, yung kapani-paniwala naman.
Giit ni Teodoro, committed din naman ang Pilipinas sa dialogo kung walang panloloko sa parte ng China.
Tapos nakalagay na naman, may kolatilya na committed to dialogue based on historical facts ba nakalagay? Eh, anong klaseng dialogue yon? Monologue na naman na sila lang ang naniniwala.
Matatandaang sinabi ng China na kanilang ipagpapatuloy ang mga konsultasyon para sa naturang Code of Conduct bilang sagot sa mga pahayag ni President Ferdinand Marcos Jr. sa 27th ASEAN-China Summit. Sa isang press conference sa Beijing, idiniin ni Chinese Foreign Ministry spokesperson Mao Ning na makikipag-ugnayan ng China sa mga bansa sa ASEAN para mapabilis ang deklarasyon ng Code of Parties sa South China Sea. Para sa Kidlat News Updates, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.